Hi guys! For today's video, aalamin natin ang mga activity ng mga kabataan pagkagaling sa school. Ano-ano nga bang ginagawa nila? <laughs> Ngayon, malalaman natin kung meron sila mga kasamang iba. <laughs> Kung umuwi ba agad sila or <laughs> char. Eto na nga, may naispatan ako, problema, hinarangan siya ng uban. <laughs> Sorry sa'yo, ate. <laughs> At ayun, naglitsyon kawali na lang yata siya dun sa taas. <laughs> And then, binidyoan ko sila, ngunit parang nakahalata. <laughs> Tinakloban na kanyang mga mukha, oh. <laughs> May naaamoy ka bang hindi maganda? <laughs> At ang mga boys naman, napansin din yata. Grabe naman, ang bilis yun naman makapansin. Alam niyo ba to? <laughs> At meron din isang grupo na hindi nakakahalata. Buti na lang, hindi nahalata na nagbibideo ako. <laughs> Pero parang meron yata nakapansin ah. <laughs> Sana all holding hands. <laughs> Naalala ko yung best friend ko, tuwing magkasabay kami uwi galing school, sobrang ingay namin sa kwentuhan sa daan. Hanggang sa nabubusinahan na kami ng tricycle. <laughs> Gulat siya eh. Tapos, itong grupo naman to, hindi ko alam kung anong pinagkukwentuhan at kung saan-saan tumitingin. Tignan niyo naman ang expression ng mga mukha. <laughs> Akala ko hindi na ako napansin. Tapos, pinaulit. Request daw ulitin. Kaya, nag-line-line pa sila na ganyan. Hindi ko alam ang gagawin nila. Ano ba to? <laughs> Halika, panoorin natin gagawin nilang eksena. Ganun pala, ginawa na si eighty. <laughs> Ang sarap na may ganung grupo na nagkakaintindihan kayo. <laughs> Kahit anong gawin, go lang. At sa likuran ko, may mga dumadaan din. Kaya nilipat ko dun yung camera para makita sila. Sana all talaga may naka-holding hands. Gusto ko lang naman mag-vlog. <laughs> Char. Mabubuking ka, kuya, kapag nakita ka na nililigawan mong iba. <laughs> Char. <laughs> Kayo rin ba? Tuwing lalabas ay lagi nila may bitbit na pagkain. <laughs> Ako rin eh. <laughs> Tapos, hindi rin talaga mawawala sa mga classmate natin na lagi nilang may dalang, anong tawag doon? Lagi ng tubig? Thermos ba yun? <laughs> Hindi thermos, anong tawag doon? Basta may tawag doon. Ang sosyal no, dami, lahat sila meron. Mahal kaya yun? <laughs> At sa may bandang seven eleven, ayan, kita-kita yung mga gastador. Inuubos ang buong baol, porque Friday na. <laughs> Nagtataka talaga ako, no? Sosyal na kayo ng mga kabataan kasi lagi na lang may daladalang teramos. <laughs> Nagkakape siguro sa school. Pero ang laman, milk tea. <laughs> Ay, bes, saan ang punta mo? May deliver ka na. Ano kaya ang pinagkukwentuhan ng mga to at ang sasaya nila? <laughs> Siguro about sa mga manliligaw sila. <laughs> Char. Teka, sila din yung kanina may dalang pagkain eh. May kambal. <laughs> Ang saya nila ate. <laughs> Tapos yung camera ko, natapat na naman doon. Kita-kita yung mga mahihilig sa ice cream. <laughs> Tapos mamaya pag-uwi, uubo-ubuhin. Lalo na tong isang grupo na to, also social, talaga nakabelty pa talaga. Sana all, samantala tabi noon eh, limang piso tig sa soft drinks. Sorry, five pesos na soft drinks na maraming ice. <laughs> Pogi, sige na. Ay, oo, oh, mama. <laughs> Ang kakit naman nila.
Wow.
Ang sarap naman maging ice cream na laang. <laughs> Char. Nagutom na ako at kakain ako sa Parisukat. Pero yung tagaluto nandito sa baba. Oy, pa-order lechon. <laughs> Char.